Sinasamahan tayo ng Diyos. Guys, andito ako sa Knock Shrine dito sa Ireland. Isang lugar kung saan nagkaroon ng apparition, nagpakita ang mahal na Inang Maria kasama si San Jose, si San Juan na Evangelista, at mayroong tupa at may krus. That was August 21, 1879, kung saan sa panahong yon ay dumadaan sa matinding kahirapan ang bansang ito. May pagkagutom, may famine, nag-aalisan ng mga Irish, merong away sa pagitan ng mga Katoliko at mga Protestante, may issue ng lupa, land reform. At nang magpakita ang mahal na ina, nagkaroon ng ibayong inspirasyon, pananampalataya at katatagan ang bansang naghahanap kung kasama ba nila ang Diyos sa oras ng mga paghihirap na yaon. Sa ating Ebanghelyo, Mark chapter 5, verse 21 to 43, dalawang kwento. Si Jairus na lumapit kay Jesus upang pagalingin ang kanyang anak na may karamdaman, at ang babaeng dinudugo ng 12 taon at naghahangad lang na mahawakan si Jesus at siya'y gagaling sa kanyang karamdaman. At naganap ang mga milagro. Tulad ng nakita natin dito sa Knock Shrine, isang milagro upang ipadamang makalalapit pala tayo sa Diyos. At ang Diyos pala hindi tayo iniiwan. Yan ang kahulugan ng lugar na ito. Sa kabila ng kahirapan, naroon ang Diyos, nagbibigay ng kapayapaan at ng katatagan. Manalangin tayo. Lord, samahan mo kami sa mga oras ng aming pagkagulo at panghihina. Bigyan mo kami ng lakas at ng katatagan. Nakalalapit kami sa iyo. Amen. Paki-like, paki-share po ang ating TikTok account sa Facebook, pati sa YouTube. Lagi niyong tatandaan, all is grace, so be a blessing. GBU, God bless you.